Mala-kwarta o kaha ang tagpo sa sapilitang pagbubukas ng ilang vault sa isang umano'y cybercrime hub sa Pasay na naunang ini-raid dahil ginagamit umano sa love scam at ibang panloloko.
Walang laman ng ilan pero ang laman ng isa, milyon-milyong pisong pera.
Habang ang ibang vault may mga armas, posas at taser o yung panguryente pa. Nakatutok si John Consulta.
Sa bisa ng search warrant, binalikan ng pinagsanib na puwersa ng NBI, PAOCC, AMLC at iba pang otoridad ang tinawag nilang cybercrime hub na nauna lang ni-raid sa Pasay City noong August 1. Ang pakay ngayon, buksan at alamin ang nilalaman ng mahigit 30 vault na natagpuan sa loob ng pasilidad. Ginamitan pa ng grinder para mabuksan ang mga vault at nang mabuksan ang isa,
Eh, kung walang laman, wala tayong i-account yan.
walang nakuwang anuman sa loob. Pero nang buksan ang isa pang vault,
Palagyan agad natin ng walang laman.
tumambad ang 3.5 million pesos na cash. Meron ding nakuwang passport. Sa pangatlong vault, nakuha rin ng ilang libong cash at ilang piraso ng cellphone.
Marami na kasing nahanap na cellphone. Itong mga to talagang tinago dito sa vaults ng mga to. So there must be some significance dito. Kaya ifo-forensics muna natin sa NBI kasi ang balita ho natin, lahat ng mga cellphones na nahanap natin na tumatanggap ng GCash, tinatransfer sa iilang cellphone lang.
Itong nasa likod ko ngayon ang tinuturing pinakamalaking vault na nakita dito sa Pasay Scam Hub. Ang sinasabi pa ng impormasyong ipinadala sa PAOCC, ang laman daw nito ay nanggaling pa sa Hong Tai Scam Hub sa Las Piñas. Kaya ito ngayon, bubuksan to anumang oras at malalaman na natin kung ano talaga ang laman ng vault na ito. Nang tuluyang mabuksan ng vault, nakuha rito ang silencer ng baril, mga bala, posas, taser o pangkuryente, at mahigit 10 cyber wallet na pinaniniwalaang naglalaman ng pera ng Pogo Scam Hub. Inaasahang aabutin ng hanggang bukas ang pagbubukas ng mga vault at pag-iimbentaryo ng laman. Nananatili namang hawak ng NBI ang mga Chinong naaresto sa operasyon matapos i-deny ng korte ang mga inihain nilang petition for habeas corpus.
These are undesirable aliens. Nandito po sila para manloko ng mga kababayan natin. Kaya sa tingin ho namin, ang the fastest and easiest way to get them out of the country ay itong proseso ng deportation.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.